Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulets! Welcome back sa aking channel! So ngayon, pahinga muna tayo sa mga coffee-coffee mga kulets ha. Kasi ito ang araw ng ating kapanganakan. <laughs> Talagang Tagalog na Tagalog, no? So nagluluto si Ate Lina ng crispy pata. Ayan. Kung makikita nyo, hindi siya pumuputok, di ba? Oh, ano nga ba ang sikreto ni Ate Lina sa crispy pata niya? Hindi naputok.
Wala kayo pa, tita. Nagpabili sana akong gogo. Akala ko hindi pa kayo nakalis.
Tatanungin natin si Ate Lina kung ano ang kanyang secret para hindi pumutok ang crispy pata. Ate Lina, anong sikreto mo para hindi pumutok yung crispy pata pag niluluto?
Para ilagay sa freezer para pag naglabas na nagyayelo, ihulog mo kaagad sa mantikang kumukulo. Hindi naputok. Hindi talaga naputok.
Yung mantika, hindi mo na kailangan habuyan ng tubig konti.
Hindi na. Bakit hahabuyan mo pa? Pwede.
Pwede.
Parang lumutong. Hinabuyan ko naman yan.
Hinabuyan mo ng tubig, wisik-wisik ba? Kailangan talaga, ano yun, after ng timplahan.
Luto na. Yan, ganyan. Oh, baliktad mo. Oh.
Pinalambot na. So, pinalambot mo muna yung pata, tinimplahan mo. Tapos, pag lumamig na, lagay sa freezer.
Ilagay sa freezer.
For overnight. As in, talagang kailangan maging bato.
Yeah.
So, pagka labas mo sa freezer, prito agad.
Oh, prito mo agad. Ah. Walang putok. Yan mo ilagay ko walang putok.
Oh, correct. Ganda ng mangga mo. Pahingi. Ganon ang sikreto mga kuletsa. Kailangan talaga yung freezer, as in yung freezer na freezer, para yung baboy nyo na pata, yung yelong-yelo siya. Tapos, syempre, bago nyo ilabas sa freezer, magpainit muna kayo ng mantika. Kailangan mainit ang mantika nyo. Tapos, ilaglag nyo yung pata. Ayan. Tingnan nyo. Hindi pa ito luto. Ano pa lang, yung other side pa lang. Oh. O, diba, kahit na yung other side, eh, naputok talaga yan. Alam nyo naman ang crispy pata, malakas pumutok. <laughs> Kapag ka piniprito niyan. For sure yan. Kasi dati, pok, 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 parang Happy New Year yan. So, yun ang sikreto mga kules. Tapos, kung gusto nyo mas lumutong pa yan, pwede nyo wisikan ng tubig yan para mas maging crispy ang balat ng crispy pata. Pero actually, kahit hindi nyo gawin, okay lang yan. Kasi pagka frozen yung pata, ultimo yung balat niyan super crispy. Pwede nyo i-second fry para mas maging crispy pa. Oh, yan. Video pa natin yan. Pero kung hindi, ay talaga namang nasabuyan na tayo ng mantika nito. Balat tayo ng Indian mango mga kulets. Yan o. Maniba. Maniba kasi ang masarap sa Indian mango.
Balatan mo lahat para makakain sa bunso.
Wow! Maniba siya talaga oh. Tingnan niyo oh.
Lahat, maniba.
Wow! Ito masarap sa Indian mango.
Maniba yung mga... Be, mangga, be, sarap, be, maniba.
Nabuwala ka aking sinampay.
Kain tayo mga kulets. Paborito natin to, mangga. Panahon ng mangga ngayon, Indian mango. Naku, yung green mango. Alam nyo na yan, paborito nating i-shake ang green mango, yung mga kalabaw. Kasi talagang maasim, pero pwede na ata hindi gamitan ng kutsilyo to. Sobrang hinog, oh. Diba? Oh. Op. Yun, oh. Pwede na, gaganunin mo lang to kasi nga malambot na eh. Ayan, oh. Oh. Pwedeng kamay lang. Yan mga kulets. Ngayon ang ating birthday mga kulets, kaya hindi muna tayo gagawa ng mga iced coffee recipe. Pahinga muna natin ngayon mga kulets, ha. Tapos mamaya, sama ko kayo sa ating pa-birthday party. <laughs> Hindi party, matanda na, hindi na uso ang handaan mga kulets. Practical na tayo ngayon. Kain na tayo mangga.
Dito, tapon mo dito. Huwag dyan eh. Laglag din yan dyan.
Sarap.
Ah, hindi yan masure.
Lunch natin yan, oh, crispy pata.
Nagkalat ko. Yung
Lunch natin yan.
hindi talaga yan masushoot dyan.
Sarap.
Abo niya.